Hello, mga langga, maayong buntag ug maayong buntag sa akong duha ka iring nga mura nag-iro. <laughs> Charot. Any, aba, well, magtatagalog na ako, mga langga, kahit nahirapan ako sa kalisod kasi itong mga nanonood na nahirapan daw silang mag-intindi sa Bisaya ko. So unsa man nato, mga langga, nga Bisaya man jud ko. Pero sige, paningkamutan nako. Naglagod ko, mga langga, sayo ko nakamata kay nanawag sa ko ang bana sa among worker, mga langga. Kay kuno gusto niya tawagan namo ang employer sa iyang asawa. Kay ang iyang asawa, mga langga, naay kalangga-langga diri sa Saudi. Karon nabal-an daw sa iyang bana kay na-open sa iyang bana ang iyang account diri ah. Kami, mga langga, bilang isa ka agency, ang responsibilidad lang talaga ng agency is yung pag may mga nangyaring violation sa contract na ginawa yung employer, like hindi ka pinapasahod, hindi ka pinapakain, wala kang pahinga. Pero about personal problem, mga langga, hindi namin pwedeng tawagan yung employer na sabihin yung worker na pauwiin mo yung worker mo kasi may kalangga-langga siya dito at nagpapatulpo na yung asawa niya sa Pilipinas. Hindi, kaya ito na, mga langga, minessage ko yung worker. Pero hindi ko pa naman siya nasend ang message niya ngayong umaga. Tumawag na yung worker. Sabi niya sa akin, "Ma'am, wag mo pong pansinin yung asawa ko kasi talaga po, ma'am, na hindi na po talaga kami okay. Ma'am, mag-iisang taon na ako dito, mama. Mag-iisang taon na ako dito, ma'am. Wala man lang akong naipon kasi every time na magpapadala ko ng pera sa kanya ay inuubos niya lang sa pag-iinom. Yung mga anak ko, apat mga anak ko, ma'am, hindi man lang niya naalagaan. Kakapadala ko lang, alam niya ng employer ko, nakakapadala ko lang, after ilang araw, magme-message yung anak ko. Wala na daw silang pagkain, wala na silang bigas, saan napupunta yung pera ko?" So yun na yung, aminado naman din yung worker namin na mayroon siyang karelasyon kasi nga, ayaw na nga daw niya sa asawa niya. At ito pa malala, sabi pa ng asawa, sabi pa ng worker namin, kahit ibalik pa daw yung baha sa bukid, hindi na daw talaga siya makikipagbalikan sa asawa niya. So isa lang yun, mga langga, di ba? Ingatan mo yung pinaghirapan ng pamilya mo na nandito kasi hindi biro yung hirap na pinagdaanan niya, makuha niya lang yung sahod na yan, yung pera na yan, tas iwaldas mo lang ng ganun-ganon. 'Di ba? Ipapainom mo lang ng walang kahirap-hirap. Kaya minsan hindi ko masisisi yung nasa abroad eh, na mas isipin na lang nila yung sarili nila kaysa sa pamilya nila kasi minsan yung asawa nila sa Pilipinas, inaabuso naman din.
Hindi nila pinapahalagahan yung pagod at hirap ng nagtatrabaho dito. So ayun, sabi ng asawa niya, tawagan na namin yung employer. Sabi ko, sir, hindi kami pwede mangialam dyan. Lalo't lalo na kung ang asawa mo may valid rason naman pala siya para iwan ka. Sabi niya, ipapatulpo niya daw kami, isama niya daw ako kasi tinutolerate ko daw yung worker namin. Sabi ko, sir, magpatulpo ka nang mapahiya ka. Isa lang yun mga langga. Ingatan natin yung pamilya natin na nandito sa ibang bansa. Kasi pag yan nawala ng gana sa inyo, sorry talaga kayo. Willing niya nakalimutan kayo. Kasi alam nila sa sarili nila na hindi biro yung pinagdaanan nila dito para lang mabigay yung pangangailangan ninyo. Tas ganun lang ang gagawin. Kahit asawa pa, kahit asawa ka pa, dapat isipin mo lagi na hindi pumunta rito yung asawa mo para magpakasarap lang. Lahat ng perang pinapadala niya sa inyo, pinaghirapan niya yan. Kaya dun sa worker ko, sinabihan ko siya, hindi kami pwede mangialam dyan, ma'am. Basta wag mo lang pabayaan yung mga anak mo. Sabi niya, ma'am, hindi ko pabayaan yung mga anak ko. Kaya doon sa mga asawa dyan, oy, mahiya naman kayo. Yun lang. Sinira niyo pa yung gising ko.